Naka-expose ang bungo at naputulan pa ng mga paa ang isang padre de pamilya sa Catanduanes matapos na makuryente sa live wire noon pang 2021. Ang masakit, hindi na gumagaling ang kanyang sugat. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Yeddha Pascual.
Pasintabi po sa mga kumakain at maselan po ang mga imahe na inyong makapanood. Butas-butas at kita na ang laman ng ulo ni Tatay Rolando Luterte, 64 anyos, taga Bagamanoc, Catanduanes. Si Tatay nakuryente kasi taong 2021.
May bigla pong sumabog, sabi ng mga kapatid ko. Tapos nakita po nila si tatay, yung mismong kuryente pong live wire po, hinigo po siya pataas. Pumasok yung kuryente sa ulo niya, tapos lumabas po sa paa niya. Kaya yung paa niya po, bali po, natutong din.
Kaya ang natustang paa ni Tatay, kinailangang agad na putulin. At ang ulo niya naman, tinanggalan na ng anit.
Ang inaasahan ng mga surgeon siguro, sinadya nilang butasin, no, yung bungo sa pag-asang may tumubong peklat doon sa mga butas-butas na yon. Para kapag tumubo na yung peklat doon sa mga butas-butas na yon, may kakapitan na yung bagong balat na ipapatong doon sa naka-expose na bungo, no?
Madalas kung dumugo at minsan may mga nana na rin na lumalabas sa ulo ni Tatay kapag hindi siya nakakainom ng gamot. Sa kanyang siyam na anak, si Mary Chris, pagtitinda lang daw ng biskwit sa school ang ikinabubuhay. Ang iba walang trabaho. Ang iba naman may sariling pamilya na. At ang isa, kamamatay lang.
Noong February 1 po, namatay din po yung kapatid ko. Sa kadahilanan po hindi po namin sila napagamot. Dahil po sa lahat po talaga sa pera. Nagbaka sakali lang po ako kasi natatakot po akong may isa pa po sa pamilya kong mawala, ma'am. Ang hirap po kasi nang mawalan po talaga.
7 beses na inoperahan si Tatay Rolando. Sa pang-anim, muntik na siyang bawian ng buhay. Laking pasalamat lang ng pamilya at na-revive pa si Tatay. Pag nakalikom ng pera, plano nila na dalhin muli si Tatay Rolando sa ospital para matuloy na ang kanyang operasyon.
Walang-wala din po kami ngayon. Wala po kaming ibang malapitan. Sa totoo po, yung nanay ko din po, sa sobra po pag-aalala sa tatay ko, na mild stroke po siya. Kaya po kung makikita niyo po talaga kalagayan namin ngayon, hirap na hirap po talaga kami.
Kaya po, bilang anak po, nandito po ako sa inyo, nagmamakaawa na sana mapatingin ko po ang ama ko sa doktor.
Ako po si Mobile Journal Yeddha Pascual na nagpapaalala na ang bawat may karamdaman ay kailangan din ng kalinga.